So magandang araw mga amigo. Meron lang akong gustong i-share sa inyo na nabili ko kanina nung magpunta kami ng palengke. Ito, itong L E D light na ito. Sa halagang two hundred pesos, meron na tayong ilaw o flashlight. Then meron rin tayong magagamit na ilaw kapag tayo nagka-camping. Pero hindi ko pa ito nasusubukan kung gaano katalag, katagal yung kanyang uh, ilaw magtatagal, kung ilang oras. Meron din siyang dim. Hmm. So ito two hundred pesos lang. So meron siyang solar panel sa likod na nagcha-charge. Makita natin doon. Then pwede rin siya nang i-charge sa uh, through charger ng cellphone. Kita nyo, umiilaw ngayon yung indicator. So nagcha-charge. So tingnan nyo, manood lang kayo dito sa video na ito at makita nyo kung saan ko binili ito. Marami pwedeng mabili doon na magagamit natin sa ating pagka-camping. At uh, by the way, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe. Uh, I-click yung uh, notification bell para laging updated sa ating mga video na i-upload at like and share. See you mga amigo, all goods! So ito mga amigo yung New Star. So dito ko nabili yung L E D kanina na ipinakita ko sa inyo. So marami tayong mga pwedeng mabili dito na sa murang halaga. Bilhin nyo yung L E D kanina na yon, two hundred ko lang nabili yon. So dito tayo sa loob. Ito, ito yung portion ng hardware. Makita natin, marami dito mabibili kung kailangan nyo ng mga tools, uh, screwdriver, yan, mga martilyo, fly, flies, andyan, marami. So, doon pa sa ano, meron din dyan yung mga metro. So, ayan, oh, tulad ng makikita nyo ngayon, metro nandyan, ayan. Mga gamit sa uh, pagtatayo ng mga bahay. O, ayan, may mga pala. So, nandito, meron din dito sa New Star. So, pwede kayong pumunta rito. Mura lang ang presyo nila. Uh, hindi ganun kamahal. Then dito sa susunod na block, uh, dito naman yung mga sapet sa kaliwa, dito naman sa kanan may kinalaman naman doon sa mga uh, gamit sa motor. Yan. Ayan, katulad ng mga helmet, meron din sila rito. So dito marami oh, mga amigo, marami tayong pwedeng mabili. So ito naman mga amigo, yung mga kalan na dibutane. Ayan oh. So meron din sila yung mga D L P G. So dito sa kalan na dibutane, mura lang dito na meron ditong three hundred, meron din ng uh, four hundred. Ah, mura oh. Yan lang yung presyo.
Talagang magagamit natin sa ating pagbavan life, sa pagka-camping natin. Kaya kung kailangan nyo naman ng mga high power na mga kalan, ayan. Then may mga binebenta rin silang tangke ng L P G na may laman na ito, one eight. Ah, wala pa palang laman to. Then yung merong yung kalahati, yung five point five kilos, yan. one three, yung isa one eight. So wala pang mga laman yan mga amigo. Pa-, palalagyan pa lang ninyo. So ito, oh, meron din silang mga spare parts ng mga kalan. Ito, ng mga super kalan. Meron dito. Dito sa kaliwa, mga piyesa yan, yung mga hose ng kalan. Meron din sila yung mga igniter ng kalan. Ayan, meron din. So, kumpleto sila rito mga amigo. Pwedeng pwede kayong dito lang yan sa may Tulay Marilao. Ito mga amigo, thermos. Pwedeng pwede. Alam nyo kung magkano lang to? two hundred nineteen pesos. So, pwedeng pwede natin itong uh, sa ating pagkakamping. Lagi mainit yung ating uh, tubig pagka tayo magkakape. So, pasyal kayo rito mga amigo. Na napasyal lang ako dito kanina. So, pwede tayo maka, baka may mga kailangan kayo. Mura lang dito. Meron din sila dito. Ito, yung mga malalaking uh, box. So, ito yung isa pang nais ko ipakita sa inyo. Itong mga electric fan na ito. Ayan, oh. Talagang malakas. Kaya pag, pag binuksan, no? Ayun, no? Ang lakas ng hangin yan.
Lakas.
Hmm, pati yung mga L E D na yan, malakas rin yung ilaw na yan. At ang kagandahan, yung kanilang battery pack.
So marami tayong mabibili dito mga amigo. Ayan, pati electric fan na rechargeable, oh. Napakaganda lang ng battery pack niya. Ayan, forty-five thousand milliampere. Saka thirty thousand milliampere.
Box ito, sir.